Welcome to my channel, guys. Ayan. For today's vlog, guys, andito kami nagsasalo-salo pagkain ng palibre ni Francis na dinner, guys, kasi bumili ng mga broasted chicken si Francis, kasama dito si Valencia, oh. Ang bumili nga pala sa labas ng broasted ay si Leo at saka si Valencia. Yan po yung aming pagsasaluhan ngayong gabi. Andito kami sa aming kwarto o maliit na silid. Kaya ito po, ayan si TD, ayan si Leo, si Marlon Garcia or Valencia. Yan po si ano, Kasablay. Meron tayong bisita dito si Tony. Andito si Tony. Tapos ayan yun po si Valencia, naka blue. Si Francis yan, naka black na yan, maglatagay ng ano, ng soft drinks.
Ha?
Ayan, tapos si Leo, ayan si Kasablay. Ayan po yan si Kasablay. So, yan po si Tony. Ito po yung mga broasted na aming pagsasaluhan. Ayan, tigisa po kaming repack niyan. Yan po ay palibre nito. Palibre nito ni ano, Francis, yan po yung pauwi ng Pilipinas. Pauwi po yan ng Pilipinas, kaya nagpalibre na siya, nagpa-blowout po siya. Uwi siya ng 20. Petsa 20 po siya umuwi. Yan yung ihahatid po namin yan sa airport. Ayan. Yan. Yung umiinom na yan, yan po yung uwi ng Pilipinas. Si Francis yung naka-black. Ayan. Kaya andito po kami sa aming maliit na kwarto. Diyan ang aming hapunan, mga broasted chicken. Ayan. Yan po yan, tigigisang repack kami yan. Kaya maraming salamat kay Francis sa iyong palibre sa aming hapunan ngayong gabi. Ayan, maraming maraming salamat. Ito po naman yung aking pagkain, broasted. Ayan, nakabukod ako ng pwesto. Meron tayong kabus, meron sausawan, ayan. Ayan, meron dalawang sausawan na yan, nakarepack. Yan po ang ating hapunan, guys, nandito sa aking munting mesa. Kaya dito na po tayo kakain ng hapunan. Dahil medyo masikip ang aming kwarto, kaya nakabukod po ako ng upuan. Di kagaya ng mga kasama ko na andun sila sa paikot na yan, oh. Yan. Yan po ang ating, yan po sila mga kasama ko. Magkakaharap sila kasi sikip na pag ako'y sumama pa doon, medyo masikip na ang aming pwesto. Kaya nakabukod na lang po ang aming pwesto. Nakabukod ako ng lamisa. Kita nyo naman guys, napakaliit na aming kwarto, kaya pinagkasya na namin yung kahit kami magsiksikan dito, at least magkakasama kami. Masaya kami dito kahit papano. Ayan. Kaya maraming salamat po.